Isang sunog ang sumiklab sa F. Conde Street, Barangay Katipunan, Placer, Masbate nitong ikalabing dalawa ng Hunyo, dakong alas otso beinte dos ng gabi. Agad naman na rumesponde ang kagawaran ng Bureau of Fire Placer at habang abala ang personnel ng B F P para sa pag-apula ng apoy sa mga kabahayan na nasusunog, ay nagkusa at nagkawang gawa ang mga residenteng magbayanihan na maghakot ng tubig para mapabilis at maapula agad ang naturang sunog. Ayon sa mga nagbayanihang residente, ginawa nila ito para makatulong at hindi na kumalat sa iba pang mga kabahayan ang naturang sunog. At dagdag pa nila ay may laman naman na tubig ang fire truck. Gusto lang nilang makatiyak na sapat ang laman nito habang naghihintay na darating ang Bureau of Fire mula naman sa bayan ng Cataingan. Ayon sa report ay umabot lamang ito sa unang alarma ang sunog at agad naman itong idineklarang fire out bandang alas nuwebe beinte singko ng gabi. Ang naturang sunog ay wala namang nadamay na establishment, wala rin namang naitalang casualty o naturo sa naturang sunog. Ayon sa report ay tatlong kabahayan ang tinupok ng apoy na pagmamay-ari nila Judith de Guzman, Berlito Vigapria at Aurea B. Gallego. Samantala, nasa labing pitong individual ang apektado sa naturang sunog. Sa ngayon ay nakahanda ang Barangay Katipunan, Placer, Masbate para magbigay ng assistance sa mga apektadong residente. Katuwang ang M S W D at Pamahalaang Lungsod ng Placer. Mula dito sa Placer, Masbate, ako ang tagapagbalita, Weng Borinaga.
Ito ang Birada F M one oh one point three nagbabalita.